Iginiit ni Senadora Grace Poe na dapat na masunod ang karapatan ng mga pasahero sa ilalim ng Passenger Bill of Rights. Ito yung naging reaksyon ni Poe matapos ang pagkaaberya kahapon ng flight ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport dahil sa cancellation ng mga flights dahil nga sa problema sa air traffic control. Ayon nga rito kay Poe, dapat makatanggap ang mga pasahero ng anunsyo mula sa mga airline na kanselado ng biyahe nila at kung umabot ng dalawang oras ang delay, nakatanggap dapat sila ng pagkain at inumin habang naghihintay ng bagong schedule. Aniya kung aabutin ng tatlong oras ang delay, ay maaari na sila mari- maribook o mag-refund o di kay magpabook sa ibang airline. Dagdag pa ng senadora, dapat may multiple contingency plan at agarang rollout ng assistance ang mga pasahero ng apektado nga ng delayed flights. Iginiit po na hindi maaring nagkukumahog ang pamunuan ng airport kapag galit na galit na ang mga pasahero. Ipinaalala pa ng mambabatas ang kanyang babala noon nakaraang buwan tungkol sa lagay ng air transportation sa bansa. Aniya, sa halip na solusyonan, panibagong problema sa unang araw ng taon ang nararanasan ng mga pasahero. Nanawagan muli si Poe sa mga transport, airport officials at mga airline companies na palawigin ang assistance sa mga nai-stranded na pasahero sa mga paliparan. Magugunita na noong buwan ng Setyembre twenty twenty-two, tatlumpung domestic at international flight ang apektado sa naganap na power outage sa N A I A. Sa ngayon, ani ni Poe, inaantay pa niya ang official report mula sa Airport Authority sa naganap na problema sa air traffic control. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.